Hello po, ayan, magandang araw po sa lahat. Ayan guys, ano, nandito tayo sa taniman ng papaya, ano, kung saan ipapakita natin sa inyo kung gaano kaganda ang tanim na papaya dito at napakaraming bunga ano guys, at ang lalaki. Kung makikita nyo guys, ng mga bunga ito halos mula dito hanggang dito ito guys ay medyo matagal na rin itong inaanihan ano, dahil medyo mataas na to ano. Mula dito yung kanyang bunga ano, hanggang dito na siya. Pero magaganda pa rin ang kanyang bunga ano, malalaki. Ito nga sa bawat tangkay niya tatlo ang nabubuo. Magaganda ang kanyang tangkay ano, talagang alagang-alaga ang papayang to ano. Ayan, kung makikita nyo nga guys, hanggang doon. Ito ay na kung ilang daan tong papaya natanim dito ano. Ayan. Ayan ano guys, share ko lang guys sa inyo ano, yung isa sa pinakamagandang itanim natin ano, dahil ang papaya ay tuloy-tuloy ang produkto ano, o bigay ng income o kita sa atin dahil ang kanyang bunga ay tuloy-tuloy din ano. Siyempre depende rin sa pag-aalaga natin ng papaya ano. Dahil yung ibang mga gulay o pananim, isahan lang tayo kung mag-harvest. Ito ay talagang habang namumunga to o nagbubunga, tuloy-tuloy din ang kanyang bigay na income sa atin ano. Ito ang kagandahan kapag papaya ang itanim natin ano. Ayan. Ito nga guys, ito talaga yung taniman nila ay nilalagyan nila ng irrigation ano, o kanal. Ayan. Siyempre kapag summer o tag-init, yan nila pinapadaan yung tubig nilang pandidilig dito sa papaya ano. Ayan. Isa guys yan sa sikreto sa pagpapapaya ano. Ayan, kung makikita nyo guys ano, talagang napakalawak ang papayahan na to ano. Hanggang dulo to ano, hindi na natin mapuntahan yung dulo. Ayan, dito lang tayo sa bungad oh. Ayan, kung makikita nyo nga ay talagang halos para-parehas ang dami ng bunga ng bawat puno. Ayan. At syempre naman ano, kapag ganito ang ating tanim, maraming pwedeng gawin natin sa papaya. Pwede natin gulayin o pahinugin o atsara o iba pa man na luto dito sa bunga ng papaya ano. Kaya ayan, napakaganda talaga ano. Ayan. Ayan nga guys, ano yung pinakita ko sa inyo kanina na mayroon siyang kanal na daanan ng tubig ano, lalo ng pagtag-ulan. Yan, dyan sa dumadaloy, dahil ang papaya ay masilan to sa tubig, kailangan natin na hindi ito na istakan ng tubig. Kaya maganda magtanim tayo doon sa medyo balakid ano, yung medyo tagilid na lupa, dahil ang tubig ay aawas lang siya agad ano kapag tag-ulan. Ayan. At syempre depende rin sa variety ng ating itatanim ano, depende sa ating lugar kung ano ang mabenta sa atin. Ayan.
Ito ay mga katamtaman lang ang laki ano. Yung iba naman ay talagang malalaki. Medyo dalawang variety ang tanim dito ano ng papaya. Dahil yung iba nga gusto yung katamtaman lang ang laki ang kanilang bibilhin, yung iba naman gusto talagang malalaki. Yan guys, depende guys sa ating market, sa ating lugar kung ano ang bestseller na mga laki ng papaya at dapat natin itanim ano. Yan, isa rin yan sa sikreto sa pagtatanim ng papaya. Ayan. Ang papaya guys ay ito ay naghihigit ng 2 taon. Siyempre kung sabi ko nga kanina, basta maganda lang ang ating pag-aalaga ano, at continue rin ang pagbibigay sa atin ng produkto nito. Ayan. Sa mga susunod nating video guys ano, kung ano, papakita natin sa inyo yung tamang pagtatanim ng papaya o pag-aalaga ano. Ayan. Sa ngayon guys ay wala pa tayong makikitang mga hinog ano, dahil ito ay bagong harvest pa lang, kaya wala tayong makikitang mga hinog na papaya dito sa ating location ano, na papaya, dahil nga ka-harvest lang nila. Ayan. Halos pare-parehas guys ang kanilang taas, talagang pantay-pantay, at ang kanyang mga bunga talagang ang dami. Ayan ano guys. Kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe and like and share na lang guys ano, at pakipindot ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga video pang gagawin ano. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana'y nagustuhan nyo ang ating video na kapupulutan nyo ng mga idea at kaalaman. Sa mga iba kong video guys, panoorin nyo na lang guys, at marami tayong mga iba-ibang klaseng video ano na yon, kung makakatulong sa inyo ang mga iba nating video. Ayan, panoorin nyo guys ano, ang IPAMALAS TV. Ayan, dahil agriculture at iba pang mga video ang ating ginagawa sa ating channel ano, na talagang gusto ko rin na i-share ang ating mga kaalaman sa pagtatanim at iba pang mga gawain sa pang-araw-araw natin ano, at mga pinagkukunan natin ng mga pinagkakitaan yan na mga sideline. Ayan. Kaya sa sunod na video guys ano, yung pagtatanim nga ang papakita natin sa inyo ano, ng papaya. At yun nga, at yung tamang pag-aalaga nito ano, para kung gusto nyong mag-try, magkaroon na kayong idea sa pag-aalaga ng papaya, dahil napakaganda guys ang pagtatanim ng papaya, dahil ang produkto nito ay continue ang pagbibigay ng produkto sa atin. Sabi ko kanina, hindi gaya sa ibang mga tanim, pag mag-harvest tayo ng isang beses hanggang doon lang ano, gaya ng pinya, yan, kapag hinarvest natin yan, isahan lang, gaya ng saging, yan. Okay guys, hanggang dito na lang po. Salamat.